May isang model, actor, host na foreigner na nag-audition sa isang sikat na reality show few years ago. So, audition siya, nakapasa siya hanggang dulo. Pero pagdating dun sa dulo, na-meet na niya yung head or isa sa mga bosses ng reality show na yon. At dun sinabi sa kanya na for that season, wala munang foreigner. So, naloka siya kasi ang dami niyang pinagdaanan. Tapos malalaman niya pala, hindi pala allowed yung foreigner for that season, di ba? Parang gusto niya sana dapat nung unang level pa ng audition, sinabi na sa kanya para hindi na siya dumampa sa ibang level, di ba?
Mm.
At ano to, malakas sa social media tong si foreign model actor, foreigner na model actor.
Mm. So, pinagod lang siya, feeling niya?
O kaya nagtatampo siya.
Mm.
Oo. Kasi nga syempre, di ba dapat <laughs> parang tampo lang naman.
Nagtatampo lang siya, hindi ba siya galit?
Kasi dapat level 1 pa lang, di ba? Sinabi na, ay, hindi pala pwede yung mga foreigners this season.
Oo.
Oo.
So, na-out na siya.
Sikat siya, hindi naman, sikat siya sa online eh, tsaka madalas siyang parte ng streaming app.
Ito ba yung magbabalik na ano pala? Magbabalik na reality TV?
Yes.
Oo.
Oo, na.
So, nag-ano na pala, nag-audition na pala?
Hindi, nung last season, nag-audition siya. Sabi ko mag-audition siya, then nag-audition siya.
Ah, nung last season. Oo.
<laughs> Muntik na siya maging housemate kasi nasa dulo na siya, nasa final casting na siya.
Oh, so, sa pagkasabi mo ng housemate, Pinoy Big Brother yan.
<laughs> Oo nga!
Oo. Kasi sinabi mo housemate eh. Nabuking ka. Yan, napadila ka pa sa kapalpakan mo.
<laughs>
So, okay.
Live pa naman.
Oh, girlfriend ba ng isang sexy actress yan?
<laughs> Oo.
Oo. Nakita natin sa Makati na ang kotse Lexus ha, ang bongga.
Oo. O yun nga, parang oo, ang bongga niya ha.
Mayaman siya.
Oo, kasi bongga naman siya mag-host, pati sa ibang bansa nag-host siya, so dollars.
Talagang sabi niya sa atin kaagad, di ba? Nandun yung girlfriend niya talaga. Dahil oh, birthday niya, tapos nandun daw yung girlfriend niya, talagang sinabi niya kaagad, inunahan niya na tayo bago tayo magtanong.
Birthday niya that time. Oo. Naku, maraming baklang nagnanasa sa kanya. Buti na lang di ako isa sa mga yon.
Talaga. Eh, pero close kayo, ha?
Ah, kasi dati sinasama ko siya sa mga audition sa
Oh, kasi nagta-talent supplier ka ng mga talent, di ba?
Dati hindi pa siya marunong magtagalog kaya hindi siya nakapasa.
Ah, talaga.
Kasi nag-audition siya sa role ni Marcus Patterson sa or James Blanc. Ay, James, ayan.
Si Jameson Blake.
Jameson Blake! <laughs> Sa Ang Babaeng Allergic sa Wi-Fi.
Oh.
Kasi ang gusto nila parang may half ano eh.
Oo.
So, nag-audition siya, hindi siya marunong magtagalog that time. Pero at least na-experience niya yung audition.
Oo. Pero ngayon, ang galing-galing niya magtagalog, ah.
Yes! Nakakatuwa nga eh. To think na wala siya talagang ano.
Oo nga. Kasi ini-interview mo na siya ngayon. Dati iniiwasan mo siyang kausap. Oo, kasi nagdo-nosebleed ka, di ba? Oo.
<laughs>
<laughs>
Akala ko, hindi. We're okay. We're okay, no?
Uy, anyways, yan. Siyempre, kilalang kilala ko.
Pero nahula kaya nila yon.
Kasi, oo nga, eh,
Hindi naman nila nakita yung Lexus eh. <laughs>
oo nga. Pero, yan, girlfriend siya ng isang Viva Max star.
Madalas siya magpayami. Oo.
O, nagbi-Viva Max din siya eh.
Nagbi-Viva Max din siya eh. Ayan, nasabi na talaga.
<laughs> Sabay tayo. Oo nga.
<laughs> Oo.
Ano nga, hindi ko nga masyado anong pangalan niya.
Ah, huwag ka nang magpaloko
Oo. Oo.
sa mga ano, mga manloloko.
Oo.
Di ba? O, yan na ha.
Yeah. Uy, yung palayaw ni Romnick Sarmenta, eh, yun ang pangalan niya, di ba?
Oo, talaga?
Oo. Hindi mo alam na Nico ang palayaw ni Romnick Sarmenta?
Akala ko Nick.
Ah, di Nico ang palayaw ni ano, di ba?
<laughs> Oo.
Oo. So, pwede ba ako manghula? Pero wag mo akong lolokohin, ha, kung tama ako o hindi, ha?
<laughs> Oo.
Oo.
Ah, hindi na lang ako magsasagot.
Pwede bang ang hula ko? Talaga?
Oo, mata-mata na lang.
Hindi naman masama yung blind item mo, hindi magagalit si Nico Locco sa'yo.
Yeah. <laughs>
Oo, kahit blind item mo siya, hindi naman masama. Oo.
Diyos ko, yung blind item na to talagang ano ha, pinapangalanan. <laughs> At naloka ako, nadulas ako dun sa isa.
Oo.
<laughs> Kasi naman yung show na yan, yung show, yung term, oo.
Kasalanan mo na yun. Oo. Uy, pero ano naman, hindi naman masama kung, syempre parang pinagod naman siya.
Oo. Pero yun nga.
Biro mo nasa second level na siya.
Oo.
Yung pala, hindi naman pala pwede sa,
Actually, hindi ng second level, nasa dulo na siya, na-meet na niya yung ano eh.
si Mr. ano, si Direk Lauren Dyogi.
Basta isa sa mga boss. Oo.
Oo.
Masasabi sa kanya,
So ano sabi ni Direk Lauren Dyogi?
hindi ko alam kung si Direk Lauren yun.
Oo.
<laughs> Naku ah.
Arte-arte mo naman, hindi naman masama yung blind item mo kay Nico Locco.
<laughs> Masasabi sa kanya, ano daw, hindi daw nag-accept ng foreigners for that season. Oo. Pero dapat nga sana. Pero kasi minsan nagbabago din yun eh.
Siguro, feeling ko, may gusto silang iba. Eh, sa galing ni oo nga.
Ito yung season nila, Alex eh.
Siguro dahil sa galing ni Nico Locco.
Oo. Pero sabi ko nga mag-audition siya.
Sabi, ay naku, na to, pasok.
Mag-audition siya this season. Malay mo, di ba?
Ay, this season, di ba? Oh, pero totoo bang magko-collab ang GMA7 tsaka ABS-CBN dyan sa PBB new season?
Yes. Ah, alam mo, may last year, nagkaroon talaga ng meeting, ng negosasyon. So, hindi ko lang sure kung tuloy pa rin ba yon or, parang sinabi ko yung kung anong show, no? <laughs> Hindi ko lang sure kung tuloy ba yun o hindi, pero nagkaroon ng
Okay, anyways,